Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung gusto mo nang maging sabik na sabik sa'yo ang taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay gawin mo itong simple at epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, palaging sabik ang taong mahal mo, palagi siyang sabik na tawagan at kontakin ka. At kung malapit lang kayo sa isa't isa, at kung nakatira lamang kayo sa iisang bahay, ay palagi siyang sabik na makita at makausap ka araw-araw. Kaya gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang para mas lalong sabik na sabik ang partner mo sa'yo, ay tawagin mo lamang ang pangalan niya ng pitong beses. Tawagin mo ang pangalan niya araw-araw ng pitong beses sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Nang sa ganon, palaging sabik ang partner mo sa'yo na makita at makausap ka araw-araw. At kung L D R kayong dalawa, ay mararamdaman mo na palagi siyang sabik na kontakin dahil sa gusto niya na ikaw ay makausap niya palagi. At kung malapit kayo sa isa't isa na dalawa ng partner mo at kung nakatira lamang kayo sa isang bahay, ay palagi siyang sabik na uuwi dahil sa sobrang sabik siya na makita at makasama ka. Kaya gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.